Matapos na ipatupad ng Las Piñas City Police Station Drug Enforcement Unit ang search warrant na inisyu ni Las Piñas R T C Executive Judge Elizabeth Guray, naaresto ng mga pulis ang suspect na si alias Jim, fifty-five years old, sa pag-iingat sa ipinagbabawal na droga pasado alas nuwebe singkwenta kagabi. Isinagawa ang operasyon sa Barangay Talon uno, Las Piñas City, kung saan nakumpiska ng mga pulis ang labing isang plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na labing limang gramo na nagkakahalaga ng one hundred two thousand pesos. Bukod dito, nakumpiska rin ng mga otoridad sa suspect ang maroon pouch, rolled aluminum foil, tatlong disposable lighter, blue cash box at Tecno Android cellular phone. Nasa kustodiya na ng Las Piñas City Police Station ang naturang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.